Isisiwalat natin ang tatlong uri ng scam na nagiging panira sa imahe ng Dubai. Ikakagulat mo kung sino-sino ang may mga pakana. At kung may balak kang pumunta sa Dubai, ang videong ito ay para sa'yo. Alamin kung anong katarantaduhan ang pinaggagawa ng mga ito. Makakulimbat lang ng pera sa mga turista at naninirahan sa Dubai. Panoorin hanggang dulo dahil sabi nga nila, ligtas ang may alam.
Tito Jonz TV.
Isa sa mga pinakamasamang scam na maaari kang maging biktima sa Dubai ay ang massage center scam. Ang scam na ito ay kumakalat na parang virus sa Dubai. Ang mga biktima ng scam na ito ay nadugasan ng malalaking halaga, na blackmail at sinimot ang laman ng kanilang pitaka. Maraming residente ng Dubai ang busit na dito dahil ang scam na to ay hindi lamang nakakapinsala sa mga biktimang nabudol dahil ito rin ay sumisira sa imahe ng Dubai mismo. Sa loob ng maraming taon, ang gobyerno ng Dubai ay nakikipaglaban sa mga gumagawa ng scam na to araw-araw. Ano nga ba ang massage center scam na to sa Dubai? At paano ito gumagana? Eto, magsisimula ang lahat sa pagrenta ng mga scammer ng mga tao upang pumunta sa bawat parte ng Dubai para ikalat ang libu-libong mga card na ito. Bawat isa sa mga card ay karaniwang may mga kasamang mga larawan ng mga magagandang chika bebe na may mga caption na nag-aanyaya sa mga lalaki na bisitahin ang kanilang mga massage centers. Kasama rin sa mga card na ito ang mga numero ng telepono. Kaya kung sino man ang pumili sa kanila at nakipag-ugnayan sa pamamagitan ng alinman sa WhatsApp chat o kahit na direktang tumawag sa center, kadalasan ay isang Asyano o isang African na lalaki ang sumasagot at nag-aalok sa kanila ng mga massage sessions at meron pang add-on happy hour sa abot kayang presyo. Gayunpaman kung hindi ka nila nakumbinsi dahil medyo pa hard to get ka o mukhang dispatcher ng jeep ang bebot na inalok sa'yo, ang mga scammer na ito ay may nakahandang plan B. Hanggang plan Z, madali ka lang. Sa pagkakataong ito ay ilalabas na nila ang kanilang mga babaeng pangmalakasan. Aakitin at bobolahin ng mga babaeng ito ang kanilang biktima hanggang makumbinsi sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanila ng mga mensahe gamit ang kanilang tunay na boses at kung minsan kahit ang kanilang mga hubad na larawan para akitin sila.
Kapag nakuha na nila ang tiwala ng biktima at kumagat na sa kanilang pain, ipapadala nila ang lokasyon ng kanilang tinatawag na massage center. Sa sandaling dumating nga ang bibiktimahin nila sa sinabing lokasyon, agad siyang aatakihin ng mga scammer na ito ng tadyak bugbog balibag kotong at may bonus pang kurot. Pagkatapos ng pisikal na pananakit sa biktima, aalisin nila ang lahat ng kanyang damit at kukuhanan ng video. Gagamitin nila mga video na ito para i-blackmail siya. Pagkatapos ay hihilingin nila sa biktima na ibigay ang lahat ng kanyang bank account number at password. Kung sakaling tumanggi ang biktima, sasaktan nila ito at tatakutin na ilalabas nila ang video nitong nakaubad sa internet. Kapag suko na ang biktima at sumasang-ayon na ibahagi ang kanyang mga password, ipapadala ng mga scammer ang isa nilang miyembro sa isang ATM machine na may bank card ng kanilang biktima at i-withdraw ang lahat ng pera niya. Pakakawalan lang nila ang biktima kapag may go signal na sa kanilang kamiyembro na ayos na ang lahat. Simot na ang pera sa bank account ng biktima. Lahat ng mahalagang bagay na dala ng biktima ay kukunin at bago palayain, pagbabantaan nila ito na ipopost ang kanyang mga video sa internet kung magsusumbong siya sa pulisya tungkol sa scam na ito. Pagkatapos, tatanggalin nila lahat ng WhatsApp messages at mga bakas mula sa telepono ng biktima. Burado lahat ng ebidensya. Sa kasamaang palad, maraming biktima na nabudol sa scam na ito ay hindi na ipinapaalam ang mga krimeng ito sa pulisya ng Dubai dahil sa kahihiyan at sa takot na mapahiya. Meron din namang naglakas loob na ibunyag ito. Ang mga otoridad sa Dubai ay nakahuli ng libo-libong scammer sa paglipas ng mga taon. Karamihan sa kanila ay ipapatapon muli sa kanilang bansa pagkatapos matanggap ang kanilang parusa. Patuloy na pinapayuhan ng mga otoridad ng Dubai ang mga residente ng lungsod na maging maingat sa mga scam na ito. Etong pangalawa, mga fake calls galing kuno sa pulisya ng Dubai ay isa pang panloloko na tinatarget ang mga residente ng Dubai. Hindi alintana kung sila ay mga mamamayan ng Emirati, mga expat o kahit na ang mga turista. Ang scam na ito ay lubhang nakakalito dahil ang mga biktima ay lilinlangin at lilituhin na sila ay kailangan magbayad ng kahit konting halaga o makasuhan ng mga otoridad ng Dubai. So ano nga ba ang modus na ito at paano ito gumagana?
Para sa mapanlinlang na pamamaraan na ito, ang gagawin ng mga scammer ay tatawagan ng kanilang mga biktima at magpapanggap na mula sa Dubai Police. Aalukin ng mga scammer ang mga biktima na magbayad ng walang multa online, tulad ng mga tiket sa trapiko, mga parking violations at pag-renew ng lisensya sa pagmamaneho. Gagawa din sila ng mga kasinungalingan o pekeng kwento tungkol sa mga hindi autorisadong transaksyon na ginamit daw ng ibang tao ang iyong bank card. At para maprotektahan nila ang iyong mga pondo, dapat mong ipadala sa kanila ang mga impormasyon ng iyong bank account. Magpapadala din sila ng SMS at email sa mga account ng kanilang biktima na nagsasabing kung hindi sila magbabayad sa tamang oras, sila ay pagmumultahin ng malaki at hindi papayagang umalis ng UAE. Kung ang isang tao ay nabihag sa mga scam na ito at ibinigay ang kanyang personal na impormasyon, yari na. Uubusin nila lahat ng pinagputahan mo. Mag-iiwan lang sila ng itlog sa iyong bank account. Masakit pa sa goodbye 10K ni Cayetano ang mangyayari sa iyo. Eto pa, marami sa mga scammer na ito ay sinanay na magsalita ng Ingles na may Arabic accent para mas kapanipaniwala na Dubai Police nga ang kumokontak. Pero heto, magugulat ka kung sino ang mga scammer na ito. 2. Mag-insan. Sila ay mula sa India at Pakistan. Nagsasalita sila ng Hindi na may Arabic accent kapag pinupuntirya nila mga biktima na nakakaunawa sa mga wikang ito. Target din nila mga residente ng Dubai na nagsasalita ng Arabic. Ngunit kadalasan sila ay buking kaagad dahil sa kanilang mahinang kasanayan sa pagsasalita ng Arabic. Bukod pa rito, nagpapadala rin ang mga scammer ng mga email at messages na mukhang tunay at walang anumang mga error. Ang mga sumusunod na video ay ilang mga halimbawa ng mga pekeng tawag sa pulisya ng Dubai. Makikita mo isang Pakistani scammer na nagpapanggap na mula sa Dubai Police. Ngunit sumablay ang kumag dahil nalantad ang country code ng Pakistan na may kasamang 92 na lumabas sa screen ng telepono. Dahil dyan nabigo ang kanyang modus.
What you say?
You are from where?
I am calling from Dubai Police, Shortanef Deira, Dubai.
Oh, okay.
Oh no, what did I do?
Weird, Weird that Pakistan came out as a country.
Bloody.
How can I help you?
Sa eksena naman na ito ay sinusubukan ng scammer na kumuha ng sensitibong impormasyon sa bank card mula sa taong sinusubukan niyang i-scam na sinasabing mga hindi autorisadong transaksyon sa pamamagitan ng kanyang credit card na may pananakot pa na tono na halata namang boses ng Indiano.
Call किया Rafah police station से। आपका जो कार्ड है, bank card, ATM card, बाबा आपका कार्ड का प्रॉब्लम आ गया, आपका कार्ड का फाइन आ गया Rafah police station में। आपको मालूम है आपका कार्ड को किसी ने लुलु मार्केट पे यूज किया, इस्तेमाल किया, उधर से 250 दरहम, 250 दरहम का फेक ट्रांजैक्शन किया। तुम इधर गलत काम करने के लिए आए, गलत काम करता है, लोगों को गलत पैसा बेचता है।
नहीं नहीं, हम तो सीधा काम के लिए है, हम गलत काम क्यों करेंगे?
बाबा झूठ नहीं बोलने का, जायदुल्लाह तुम झूठ बोलेगा वल्लाह आज का डेट में तुमको रूम से आकर पकड़ेगा। तुम अमारात में, तुम कोई बांग्लादेश, नेपाल, इंडिया में नहीं है बाबा, ये अमारात है, इधर का कानून का मालूम होना चाहिए। छोटा सा भी गलती करेगा तो पूरा 3 महीना के लिए जेल होगा।
वो हम कोई गलत काम नहीं करेगा, हम कोई गलत काम नहीं करेगा सर जी, ऐसा नहीं है।
बाबा कार्ड किधर है? इधर है ATM card किधर है? तुम्हारा कार्ड किसका पास है? अभी Rafah police station से ID से वीडियो कॉल लगा रहा है, वीडियो कॉल उठाओ और अपना कार्ड को हाथ में पकड़ो, कैमरा पे लेकर आओ, बोलो कि सर मेरा कार्ड मेरा पास है, मैं अपना कार्ड किसी को नहीं दिया, मेरा केस को क्लोज करो।
जी जी। अच्छा अच्छा।
अगर तुम्हारा कार्ड तुम्हारा पास होगा, मैं तुम्हारा कार्ड का तहकीक करेगा, वेरिफिकेशन करके तुम्हारा केस को अभी क्लोज करेगा।
जी जी।
वीडियो कॉल लगा रहा है, वीडियो कॉल उठाओ।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
Sa video naman na ito, bagamat hindi mula sa UAE, makikita mo ang parehong scam na ginagawa. Ngunit sa pagkakataong ito ay nasa bansang Kuwait. Nagpapatunay lang ito na maaari kang matarget ng pekeng police scam na ito hindi lamang sa UAE, ngunit sa iba pang kalapit bansa. Sa pangyayaring ito, ang sinusubukan ng scammer na kuhanan ng personal na impormasyon ay mula sa isang katutubong mamamayan ng Kuwait. Ngunit ang kanyang mahinang kasanayan sa pagsasalita ng Arabic ay agad na nabisto. Napagtanto ng lalaking Kuwaiti na ang peking pulis na ito ay isang scammer.
24 24 وين civil ID؟ موجود civil ID؟
موجود موجود.
شو civil ID؟ شو civil ID؟
Civil ID، بس انا شنو سويت؟ ما سويت شيء.
يا اخوان بسوي update ما قسم الشرطة. شو civil ID؟
Okay، الحين اعطيك. لازم الحين civil ID.
ايه.
انا شنو سويت؟ ما سويت شيء انا.
انا ادري ما شو بسوي update ما قسم الشرطة 24. شو civil ID؟ شو civil ID؟ هاي.
Etong pangatlo, makakalbo ka ng tuluyan kapag nabiktima ka ng mga ito. Ang pinakamalaki at pangkaraniwang scam sa Dubai ay ang herbal hair loss scam. Karaniwang tinatarget ng mga scammer na ito ay ang mga expat at mga turista para sa scam na ito. Milyong-milyong tao na bumibisita sa Dubai bawat taon ang nabibiktima ng scam na ito. Karaniwang tinatarget ng scam, syempre, ang mga lalaking may problema sa buhok.
Maghapong mag-aabang ang mga scammer sa mga turista at expat at sa sandaling may makita silang may kumikinang na ulo, agad nilang lalapitan at aalokin ng kanilang mahiwagang produkto na mabilis kunong mapalago ng anumang buhok. At sino bang hindi makukumbinsi kapag buhok na ang pinag-uusapan? Dadalhin ang biktima sa kasabwat nilang tindahan at doon mangyayari ang transaksyon. Bukod sa ibebenta sa kanya ng overprice, ang produktong ibibigay sa kanya ay walang kakwenta-kwenta. Ang scam na ito ay kadalasang ginagawa ng sino pa ba kundi mga Indian at Pakistani pa rin. At ang mga biktima na madalas nilang mabudol ay kababayan din nila. Kasama ng mga residente ng Dubai, mga turista nagsasalita ng Ingles at malamang may mga Pinoy na nabiktima na rin ng mga ito. Ang susunod na video, makikita mo isang lalaki na nagbabanta sa scammer na tatawag raw siya ng pulis kung hindi babalik ang kanyang $500 dahil napagtanto nitong ang ibinenta sa kanya ay peking herbal hair oil. Bumalik ang biktima sa kanilang tindahan at humingi ng refund matapos malaman na niloko siya.
आपने हमको $400 दिया,
$500
और 650 dirhams.
Correct, वो हमारे को दे दो और ये ले लो।
ये मेडिसिन पूरा यूज
पूरा नहीं, यूज नहीं किया। अब ध्यान से करो ना, अभी को दिया मेडिसिन।
आपको वही तो पूछ रहा हूँ।
मैं भी बता रहा हूँ ना आपको भी, जिस तरीके से पैसे दिए हैं आप तो वैसे वापस करो,
कोई टेंशन नहीं,
मुश्किल नहीं है, नो प्रॉब्लम। अस्सलाम वालेकुम। वो रात को एक कस्टमर आया था, वो $400 और 650 दिरहम दिया था। वो फुल बिल है, वो बोल रहा है कि मैं मेरा पैसा वापस करो, कपड़े के पास जाएगा। कोई भी नहीं कहना, जिद्दा दिते पैसे उनसे वापस करो।
हाँ, तो यहाँ पे हम कल रात को आए थे तो हमने $400 दिए थे, तो मुझे अपने पैसे वापस चाहिए। नहीं, पैसा तो आपको ही देना पड़ेगा नहीं, क्योंकि मेरा अपना बंदा है इधर पुलिस स्टेशन में, मैं अभी उधर जाऊँगा पुलिस स्टेशन, तो उसका भी आप जिम्मेदार हो। आपने हमसे पूछा नहीं कि इतना बिल आ जाएगा $400, तो अभी चुपचाप यहाँ पे हम आपसे पैसे लेंगे और हम निकल जाएंगे यहाँ से चुपचाप, नहीं तो आप ज़्यादा हम लॉयर करना पड़ेगा, मीडिया को बुलाएंगे, हम पुलिस में जाएंगे, ज़्यादा पंगा होगा ना।
पुलिस का भी मसला नहीं है, हम लाइसेंस लेके बैठे हुए हैं, हम आपकी ऑनर कर रहे हैं, आप हमारे पास आए, नो प्रॉब्लम।
नहीं, वो नहीं करना, नहीं नहीं, मुझे अपने पैसे चाहिए, 400 अभी चाहिए। ठीक है, ये लो भाई, मीडिया सब है इधर, आपको पता नहीं।
हेलो,
आपको पता नहीं हम कौन है।
भाई भाई उन्होंने 1440 रुपये दे दे।
Dahil sa pananakot din ng biktimang ito sa may-ari ng tindahan, mabilis na ibinalik ng mga empleyado ang lahat ng kanyang pera. Alam ng mga scammer sa Dubai if ever sila ay i-report, agad silang aarestuhin at ipapatapon pagkatapos magbayad ng multa o di kaya ikalaboso ang kanilang kahantungan sa Dubai. Kinikilabutan sila sa sandaling banggitin mo ang pangalan ng Dubai Police. At yun ang dapat mong gawin anytime lalapitan ka nitong mga scammer sa Dubai. Kung nag-aalok sila sa iyo ng mga produkto ng buhok o anumang uri na iba pang produkto, deadmahin lang sila. Kung bubuntot-buntot pa rin at nangungulit, magbanta lang na tatawag ka ng pulis at maglalaho sila na parang bula. So yun, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento kung nagustuhan mo ang ganitong content at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli.